Hello everyone! In today's video ay ipapakita ko sa inyo ang mga nahuli ng asawa ko sa ikalawang araw na paninisid.
Yung daing mo.
Andun, binilad ko.
Sa'yo na.
Oo, buti hindi siya nasira.
Binilin ko eh.
Oo. Kasi di ba kahapon walang gaanong araw? Wala namang mga uod. Wow! Wow! Madami. Dito mapakita mo muna dito, di. Dito sa maganda. Wow! Mas madami kang nahuling hipon ngayon. Sarap. Mm. Bilan mo yung isda. Buti ngayon nakahiwalay na.
Yung ano? Yung palangga ng isa. Ayun ba yun?
Ito lang yun. Mm. Ayan, sari-sari ulit. Merong tilapia, merong dalag. Yung iba hindi ko kilala eh. <laughs> Kawawa naman itong isa dad, hindi mo pinatawad. <laughs> Ang liit pa.
Ang tubig. O na. Ano?
Ay! Bakit? <laughs>
Ayan panan mo daw. Tinakpan mo daw. Ano? Iiyak.
Yan, mga bulig. Itong kabila. Ito, di anong pangalan ng isda na to? Ito. Anong isda yan?
Ha?
Ito to.
Anduli.
Ito.
Rarak. May common.
Common tilapia.
Kaya, dat bulig.
Pati ito, di mo pinatawad.
Walo.
Maliit.
Walo, walo.
<laughs> Yung mga reject. Para na lang sa pusa yan. Sobrang may. Kahit pag maliliit na, wag mo nang hulihin. Para lumaki pa sila. Para mas marami kang huli kahapon sa bulig, no?
Hmm.
Ngayon, pero mas marami ka namang huli ngayon sa hipon. Wow, ang lalaki. Grabe. Wow. Baby, stay there lang ha. Diyan ka lang. Wow. Makakailang kilo kaya niyan. Anong kiluhan? Ayun.
Wow, sige nga. Wow na lang nasabi ko eh. Amazing. <laughs> Ah, fresh presyohan mo, Dad. Hmm, nakahigit isang kilo ka. four hundred. four hundred ang kilo dito ng ano, ng freshwater prawn, prawns. Hmm, one point three kilos. Bali, five hundred twenty-seven. Pwede na sa five hundred, no?
Hmm.
<laughs> Para may discount. Wow, sino kaya ang bibili niyan? Sana may pumakyaw para isahan na lang ano.
Yung poy-poy, eh.
Ah, in-order na nila yan.
Hmm.
Ay, thank you Lord. Meron na rin kami kaagad buyer pala. May buyer na pala kami nito. So, sana bilhin nila kahit five hundred. May discount na silang twenty-seven pesos dun. Ito namang bulig, may buyer na rin siya nito daw. Kahapon pa nag, ano, nag-order. Dalawang kilo. Siguro mahigit dalawang kilo to. Ay, ang saya-saya. Isang kilo mahigit sa hipon. At saka meron kaming pang-ulam. Ay! Tumalsik. Nagtatalunan yung mga isda mo, Dad.
Siguro atlo si kanin.
Tumalon yung isda, Dad. Ay!
Atlo siguro. O kulang atlo.
Kulang pa siguro tubig, da. Ma, ano eh.
Aalong kugin.
Pakalugkog. <laughs>
Wala na naman ang kanderang.
Ito meron, parang dalawa malaki.
Alanganin lang. Itong kanderang.
Ayun.
Pwede lang, kanderang alang.
Oo. Parang dalawang medyo malaki.
Oo.
Pero pangkalugkog.
Tatagyaw na.
Pakalugkog. Matalon yung mga bulig eh. Ayan. Yan may pinakamalaki. Pakita mo nga. I-ganon mo. I-ganyan mo. Yan yung pinakamalaki, dalawa.
Hmm.
Mm-mm. Nga. Mm-mm. Laki no? Siguro sa tatlong ano na yan, may kalahating kilo na yan. No? <laughs> May kalahating kilo na agad, <laughs> ganyan lang. Pero ang laki, malalaki ng ano, ang laki ng laman yan. No? Galing. Nakaswerte siya ngayon. Bali, sa one point three kilos ang inabot ng hipon.
Ang sarap niyan. Hindi man ako makakatikim niyan. <laughs> Wala muna. Hindi muna ako makakatikim kasi meron na siyang buyer. Eh, <clears throat> sure buyer na yun. Kaya sige, hayaan mo na. May time pa naman sigurong makakasisid pa siya. Makakatikim din ako niyan. Pag ganyan kasing maramihan, may binibenta niya talaga yan. Pero pag konti-konti lang, ilang piraso lang, inuulam na lang namin yun. Sige, ano lang muna. Tiis-tiis lang muna yung pagkatakam. <laughs> Konting tiis pa sa pagkatakam. Makakatikim din ako niyan. <laughs> Yes. Ah, huling bista. Ba't na hiwalay itong isa dito da?
Lumundag dyan.
Ba, ah? Ang galing na. <laughs> Di ba sabi mo na nahihilo, nahihilo, nalulunod yan?
Eh, ano eh, papalitan ko tubig.
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay.
Marami na eh.
Mm. Buti hindi sila ngayon ano, namatay yung karamihan ano. Kasi hindi naman natusok ng hipon.
Marami ito.
Ha? Ilagay mo doon sa ano, sa lulutuin. Ay, sus ko. Nagtalunan na. So, ibig sabihin yan, makalipas yung isang buwan, malalaki na yan, Dad. No? Malalaki na yan. Pag mga isang buwan pa from now. No? Mga bandang September ka talaga kasi noon nang huhuli eh. 'Di ba? Mga bandang September, talagang ang huli niya, malalaki na yung bulig. Kasi ganun yun, pag tag-ulan dito, pag uh, tag-ulan, hindi naman sila nakakapangnisid yan kasi sobrang lalim ng tubig. Kaya pagka bumabaw na yung tubig, saka naman na sila manghuhuli. Ayan. So, ibig sabihin, mga bagong tubo yan. Kung mga bandang September pa siya mang maninisid at walang nanisid doon. Kasi syempre maraming kakumpetensya siya sa paninisid eh. Kung sakaling natsyempohan na September wala pang naninisid, malalaki na yung mga yan.
Nakahuli siya dati ng mga ano eh, kasi laki ng bitig ko eh. Makakaswerte siya ng ganun. Oo, oo, oo. Hawak ka dyan, anak. <laughs> Oo. Oh, ito naman. Ito yung mga sinasabing reject. <laughs> Reject. Reject niya sa pagbebenta. Kasi hindi naman, wala nang bibili niyan. Pang-ulam na namin yan. Oh, may ulam na dyan ng mga, may, may ulam na dyan yung mga alaga namin. Meron pa din, tapos meron din pang-ulam namin.
Umabot ng two point six kilos ang dalag at naibenta namin ng bultuhan sa halagang two hundred fifty pesos. one point three kilos naman ang hipon at naibenta namin sa halagang five hundred pesos. Sa kalahating araw na paninisid, kumita kami ng seven hundred fifty pesos in total. Sa paninisid, hindi permanente ang kita. May panahong olats, may panahong tiba-tiba. Pero hinaharap namin ang bukas ng may positibong pananaw, sapagkat lagi namang may nakalaan para makatawid sa araw-araw. Thank you for supporting our channel.